Ah, hindi nga.
Tay, nauutot ako. Oh, ayan, dinig mo.
<laughs>
<laughs> Dinig. Nadinig ah?
Lakas pa nga eh.
<laughs> Nadinig mo?
Mm.
Malakas?
Mm.
<laughs>
Nakakahiya kasi.
Anhan yan sa'yo! Di ba?
<laughs>
<laughs> Oppa, oppa! Di ba yan yan? Anhan sa'yo?
Hindi ko alam.
Di ba, di mo nabasa yun?
Hindi.
Hindi ka marunong magbasa ng ano, Korean?
Aba, hindi nga ako marunong nun eh.
Ay ano, di mo nabasa yun? Taga English naman yung ano. English naman yung sulat. Di ba?
English.
Oo.
Pero yung salita, hindi.
Eh, siyempre, pero mababasa mo siya.
Parang nakadaan tayo dito, di ba?
Oo.
Dati.
Oo. Ay, magda-drive-thru tayo dyan, oh. Ba't ang Oo.
Pwede ba mag-drive-thru dyan? Kahit motor?
Oo, kahit wala kang sasakyan, pwede.
Okay.
Kahit naglalakad ka lang, pwede ka dun pumunta.
Eh, drive-thru nga eh.
Oo nga. <laughs> Eh di kunyari nagda-drive ka, o ganun-ganun ka, oh. Nakatayo ka lang, oh.
Aba.
Oo nga. Subukan natin, oh.
Aba. Aba, ikaw lang.
<laughs> Pwede nga yan.
Bawal. Ay, hindi pala dyan. Ay.
Saan? Diyan yun. Ay, dun pala. Eh.
Nga, dun. Hmm.
Oh, tumatama.
Ay.
Oh. Gas-gas na yan.
Ah, hindi nga.
Tay, nauutot ako. Oh, ayan. Dinig mo.
<laughs>
<laughs> Dinig. Nadinig, ah?
Lakas pa nga eh.
<laughs> Nadinig mo?
Mm.
Malakas?
Mm.
<laughs>
Ang bulok. Ang bulok.
At least hindi mabaho. Yung sa'yo mabaho eh. Oo. Sa'yo, sa akin may amoy pero ay may tunog pero hindi mabaho.
<laughs>
Sa'yo, walang amoy pero sobrang baho.
What?
Walang amoy pero sobrang baho. Ano ka, leon?
Di ba? Di ba sa'yo walang tunog pero ang baho. <laughs> Di ba yung utot mo?
Ah. <laughs>
Iniipon mo kasi isang linggo eh.
Hindi nga.
Kaya ang baho tuloy na utot mo.
Hindi nga.
Mag-SM tayo pero wala tayong pera. Okay lang yan. Papasok lang tayo ng SM tapos aalis na tayo.
Okay. Okay.
Matutulog lang tayo doon sa ano kasi malamig doon, di ba?
Yung ano?
Diyan sa SM.
Aba, ayoko nga.
<laughs> Bakit ayaw mo?
Ayoko. May One Piece oh.
Asan?
Ay no, 100 anime costume wings.
Asan?
Ay, basta wag na.
Hindi ko nakita.
Hmm.
Wala na, hindi ko na makikita.
Hmm.
Ano nakalagay?
Ay no.
Costume ano? Aray!
Cosplay.
Ah, cosplay! O, sali ka dyan.
Haba.
Tapos ikaw si ano? Ikaw si Katakuri.
Katakuri. Ayoko.
Oh, tatlo.
Ikaw na lang si Bobby.
Huli, tatlo. May anak, may ano. Si ano yun?
Ano yun?
Huli sila kasi sa motor bawal ang tatlo. Bawal ang bata. Bawal ang baby pa na hindi abot yung tinutungtungan na ganyan na katulad mo. Bawal yun, hinuhuli.
Okay.
Bawal din, bawal pag tatlo sa motor, dapat dalawa lang. Hanggang dalawa lang ang motor.
Okay.
Ayun, pinara sila, hinuhuli sila ng ano. Anong tawag dun sa mga nanghuhuli?
Police.
Hindi.
Ano?
Pwede rin police. Sa mga ano, traffic enforcer. Ayun, oh, punta tayo dyan, oh. Opaki Grill, ba? Ano?
Opak Grill.
Ha?
Opak Grill.
Opak Grill ba yun?
Hmm.
Opa K Grill. Kasya ba tayo dito? Kasya? Kasya?
Hindi.
Hindi.
Kung matkat tayo dito.
Ha?
Kung matkat.
Bawal tayo umakyat dyan. Dito kasya, oh, di ba?
Nga eh.
Eh, kasya na eh.
Hmm. Kasya, kasya.
Ay, lubak.
Hmm. Kasya.
Kasya pa yan.
Hmm.
Kumakanta ka ba? Ha?
Hmm.
Kumakanta ka sa loob ng helmet.
Hmm.
Ah, galing ah. Ano kinakanta mo?
Secret.
Ah, baka kinakanta mo ano? Maalaala mo kaya?
Ha?
Maalaala mo kaya?
Hindi.
Ano?